The big one. And kini dayon. And then kini dayon ang pink. So, ang atong unahon is kanilang siguro sa ang gamay. So, actually, unom gid unta siya ka parcel atong gi-expect karon, pero kay nabisi man taga ina mo nang gi-pick up na lang siya. So, ang ending kay tulo ra mo na pick up kay bas murag wala nila na okay ang ano. But it's okay kay hatid ra man sad, ugma ang kulang. But still, we are going to unbox. Oh, ang mga nails din siya. So, dili lang nails ni siya pero dili lang nako siya ipakita. <laughs> Kani lang sa sa ikaduha. Later na nako siya ipakita para surprise siya. Ito ang mga nails. So kani I think ko ano siya mo ni akong gina-expect gid nga U V light. Lord, U V light gid ay siya. The big one is a U V light. So na siya free? Ano siya free niya? Kaya ay gid ko na ay free. Diba? So mao ni siya. U V light. Dako man day siya sa personal. Abi na ko gamay ra siya. Hala naa siya free. Nail drill. Oh my God. Ay, free nail drill sa ako ni siyang parcel gyapon giusa lang. Ay, murag mao ni di ay sa akong parcel day gyapon isa ra tag gyapon palitan amo gid ay black. So, nara akong nail drill. So, na la mas high-tech ni karon tiboy kaysa dadtong permiro na akong palit oh. Mas mahal man gid ni siya. Mas mahal na akong gipalit karon naman siya. This is my nail drill, guys. So, balik na tag nails. Tara mo na sudlanan sa tong nail drill. And then, ang ato ang U V light. Dako man diay siya. Abi na ko pareho tong primero na akong palit katong kuan, yung naundangan nako kay wala kayo space. Kani siya. Sa bagay, mas mahal man siya katong kaysa ditong primero. Pero mas bigger man diay ni siya. And then ana siya eh. Nana siya sudlanan. Diba, mas nice lagi niya akong mga parcel karon. Sign na gid ni. <laughs> Sign daw. <laughs> Wala na na siya pad. Ay kana iyang sudlanan bitaw.
Mo day mas mahal siya kay mas dako siya, hindi na na siya tag. Kay katong before ingani ra gid siya. Kini siya U V light niya. Ingani ra gid walay ingani. Karon naa na siya. Mura na gid siya ko ano, di ba? Imo din siyang sulod here. Yan ana. Tada. Nga na siya. So, oh, kinahanglan siya iduot. Lord, mas nice na siya karon everyone. Look. White lang akong gina-choose kay para kanta aesthetic lang atong style. So mao ni siya. And then mas ano siya karon, murag mas tsada siya karon kaysa sa before. So, ah, napaday ta. This one ang pink. Hindi ako gumana napaday. So, kaning pink, I don't know unsay sulod ani ha.
Dai.
Pwede ko pwede ko makalim.
Hello.
Sila na sila sila.
Kutsilyo na.
Dai kanang pwede.
Wala ko kapalit.
Ay, this one.
Mana akong posporo dai kay maghalin ko silong dai.
Kato ang sudlanan.
Ay.
Natay mga sudlanan sa to ang nails.
I'm gonna be
Ito nga i-open para natay sa. So, mao na siya ang kabali atong dis display bitaw pala nabuak lagi ni. Ngano, na siya leaky pero kira na siya. Mao na siya atong sudlanan sa kanang mga ready-made na bitaw nato nga nails. Kay para makita na ninyo ang design daan, maka-choose na mo. Lang ano na yung mga damage ay. Wala lagi ni ang pingi. Na siya damage guys. Mga isa kay leaky. Mas damage ni tanan ha. Ano, dili dai. So ingani siya.
Nagi nagi damage no, kadamagehan jud siya ay.
Gani. So daghan kini siya kay gituyo man gid nako siya kay para naa bitaw mo siya option and then makita na ninyo daan ang design bitaw ready made. Ready made na siya. Kay gusto nako is kana ma maless na ang inyong time. Nga na bitaw kay para and then
Inana ka ka-care sa imong client.
hala buak kaayo.
Wala oy.
Hala.
Buak kay tanan siya.
Lain na kaayo no.
Okay ra tag naay gipakape nila ani. Kana gyud di na gyud siya madala, literal nag-damage na gyud siya. Ang kinia siya mang liki-liki, okay pa na siya.
Laoy lain kaayo.
two, four, six, eight, ten, twelve dozen, eh, isa ka dosina biya unta ni siya.
Mga inana unta tarungon og putos. Kay ipanglabay-labay ra baya niya siya sa kuan. Gisulod unta na siya karton, dili lang cellophane diretso.
Gani.
Kay panglabay-labay ba na niya maipit pa gyud siya sa kadaghanan nga mga parcel, so naa gyud ma-damage.
So naatay tulo ka damage, isa ay
Nanawagan ako sa mga ganito nga sitwasyon, sana unta pag inani nga na siya'y prone nga mabuak gyud siya, posibilidad nga mabuak siya, dapat isud sa karton tapos
duha ka liki. Aman to? Duha ka liki.
tarungon og putos kay inana o nga
This one, duha ka liki, and then kani kaya pa ni siya.
kuan buak siya.
Kini siya buak na gyud siya, literal oh.
Bayaran bayag insakto tapos mabuak lang.
Oh, buak gyud siya as in. Damage kaayo siya.
Mm, dismaya kaayo pag inana maka-receive tay nana nga parcel tapos mabuak na naay damage.
Ay nga na. So ang mag-survive lang dani kay eleven lang.
Dismaya.
Pero bahala na lang. So mao to siya. That's all. Dili lang nako ipakita ang nails kay for my privacy. Bye! Love ya!
God bless.